Oh, hello, good morning mga bay. So, ito yung mga halaman namin dito. Tsaka, ito yung bahay ng, ito yung bahay ng o kulungan ng manok ko dati. So ngayon, na uh, nirepair ko, pinalitan ko ng bubong. Tapos dito ko nilagay yung mga uh, maliliit na kambing. So mga bagong walay. Plus, oh, sa plus pa, sa plus kay. So ito si Lucas. So, bagong walay yan. Ito naman si Juan. Hi Juan. Hi. Hi Juan. Si Juan. Tsaka ito, ito naman si pinalanga, pinangalanan nitong si S B P. Hi S B P. So mga bagong walay itong tatlo. Tapos ito, itong dalawa, bagong bili yan. So ito, uh, dito sa kapitbahay lang namin, binili ko to. At binigyan namin ng pangalan na si Dapdap. Hi Dapdap. Ito naman, ito medyo, ano to? Uh, napakanipis ng katawan nito. So kanina, uh, pinurga ko to ng Dictomax. Ito. Dictomax. Tapos, binigyan ko ito ng uh, B-complex Belamyl. So itong dalawa. Ito, payat. So, sana ano, gumaling na to kasi medyo basa yung tae niya. So itong tatlong to, ito yung babae. Dito naman din itong dalawa, ito yung mga lalaki. Juan. Ay Juan.
Ay, Lucas. So, pinalitan namin ito ng bubong hapon. So, from kulungan ng manok, ah, uh, convert into kulungan ng kambing. So, dito, dito ko sila ilagay. So, obserbahan natin sa loob ng isang buwan kung ano ang resulta nito. So, hindi ko to uh, ilalabas. Bibigyan lang sila dito ng ano, kumpay. Mga damo tsaka mga dahon ng uh, kahoy. Okay. Thank you for watching.